Magandang hapon po mga kamix. Gandang hapon. Magandang linggo ng hapon. Nandito po tayo ngayon sa dagat. Kaya lang medyo maalon. Ayan oh. Malakas. Subukan natin manguha ng lamang dagat. Atin pong sasabawan mamayang gabi. Ulam. Tara. Samahan nyo kami mga kamix. Kumuha tayo. Subukan natin kung makakuha tayo. Kaya ayusin ko lang yung aking shirt para hindi mabasa masyado. Dahil lang. Tara, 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 tara. Kuha, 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 kuha. Dito lang yan sa tabi-tabi. Dito, dito, dito. Tignan natin sa ilalim ng bato. Ay, mabigat. Aray, aray. Dito, dito sa loob. Sa loob ng bato. Wala. Ito, ito baka meron. Baka meron. Meron, meron. Maliit nga lang. Huwag mo na yan. Yung medyo malaki lang. Yun. Yan oh. Nakadali ako. Yan, isa. Isa, nakadali. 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 Lagyan natin sa ating sako ito. Mapupuno ito mamaya. Ito. Puno ito, puno. Punuin natin yan. Pupunuin. Pag napuno ito, marami-rami na ito. Tara, ingat lang tayo. Kasi medyo madulas. Ayun, isa, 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 isa. Ayun. Ayan, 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 ayan. May laman. Dalawa na. Dalawa na ako. Yeah. Yun, meron nakapa. Yun. Yan po. Oh. Yan. Nakailan na ako? Nakakatatlo na. Oy, isa pa. Apat. Apat na ako. Dahan-dahan lang kasi dito.
Okay. May basag na mga bote. Yun, ano kaya yun? Ano kaya yun? Wala. Dito, dito. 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 Aha. Uy. Ah, wala. Meron, meron. Ayun. Ayan, medyo malaki. Dali. Ay, dito, dito. Baka meron dito. Meron nga, ayun, oh. Yun, meron. Tiyagaan lang talaga to. Tiyagaan. Maliit pa. Ito. Dito. Wala. Dito lang sa medyo sa malalim. Ayan ang kasama ko, nangunguha din. Nanguhuli din ng mga naghahanap siya ng lamang dagat. Ito lang din. Whoops! Maalon. Ah, dito, dito. Baka meron. Dito lang, dito. Uy, malaki. May malaki. Dalawa. <laughs> Ayun, oh. Dalawa, malaki. Malalaki ang alon, mga kabex, malalaki ang alon. Binabasa ako. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Okay lang yan. Nakahuli din tayo ng malalaki pa. Meron pa dito. Meron dito. Hindi nag-iisa yun. Ay, ito, meron pa nga. Isa. Yun! Ayun, oh. Okay.
O, tsaga lang tayo, hingi lang tayo sa dagat. Bibigyan tayo. Oh, meron pa. Yun.
Oh, ayan mga kamix, oh. Kahit basa na ako, okay lang yan. Kasi may nahuli naman tayo. Oh, ito, meron pa. Ang dami.
Dami dito laman. Gawin ito. Minor lang. Kung masyadong malaki ang alon, mga kaibigan.
Dito, dito. Saan pa? Ito, ito. Ay, nakapa ko na yata ito dito. Dito, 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 dito.
Dito, subukan. Subukan natin. Tapos natin, kaya laman.
Meron. Meron pa pala, ayan oh. Hindi ko pa pala ito nakapa.
Sa gawing dito.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Oh. Oh. Medyo basa na ako. Medyo basa na.
Oh, yan pa. Lakas. Basa na yung cellphone ko. Hindi muna tayo. Basa na. Basa.
Ha? Basaan?
Cellphone.
Hindi mo ka?
Hindi na mag-stop.
Stop na ah.
Basa ang kamay mo. Basa rin.
Tagko itong nakuha oh. No.
Ano? Ano?